thirteen years ng kasal sina Edwin at Mylene, pero nito lang pong Nobyembre ay binawian ng buhay si Mylene. Ito po ang unang Pasko na wala si Mylene sa piling ni Edwin at ng kanilang apat na anak. Ano ang iyong regalo kay Mylene, Edwin?
Dear Lola, lahat ng...
Dear Lola, teka muna, bakit Lola?
Kasi po, ay doon pala yung sa niligawan ko pala yung po, tawagan na po namin na asaran po.
Mm-mm. Oo.
Ay kaya, oh, Dear Lola, lahat ng, lahat ng kaya ko ibibigay ko, ibibigay ko kung, kung nabigyan ka lang ng mahabang buhay.
Lolo at Lola. Sige, dear Lola.
Sige. Kaya mo yan.
It's okay.
Sana marami tayong pag-uusapan pa. Yung mga pangarap natin, sana tayo na mag maabot natin. Sana sabay natin, sana maayos natin lahat ng problema. Sana lahat ng nasabi ko sa'yo na sobrang mahal na mahal kita, kulang pa itong mga ginagawa ko na pinakita ko sa'yo dahil sa pag-aalaga sa mga anak natin. Love, Lolo.
Love, Lola.
Opo. Mga
Para naman sa mga anak mo, Edwin.
Dear Elijah, Isaiah, Elisha Joyce, Chloe Joyce, na mahal na mahal ko kayo. Gusto ko sana makapagtapos kayo ng pag-aaral. Kasi yun ang pangarap, pangarap ng mama mo, pangarap ko. Na alam niyo na kahit mahal na mahal ko kayo, bibigay ko lahat ng aking makakaya hanggang sa dulo ng buhay ko. Mahal na mahal ko kayo. Love, Papa.
Okay. Edwin, hindi lang ikaw, no, ang may sulat dahil itong hawak ko ngayon, ito meron din akong sulat na mula sa panganay mong anak na si Elijah na eleven years old na ngayon. Basahin ko para sa'yo, ha? Dear Papa, Papa, kahit makukulit kaming magkakapatid sa'yo, ay wala kang sawa sa pag-aalaga sa amin. At kahit wala na si Mama, ay tuloy ka pa rin sa pagtatrabaho para sa amin, para makapagtapos kami ng pag-aaral. Ikaw ang the best Papa para sa aming magkakapatid. I love you, Papa. From Elijah P. De Vera.
How nice. Beautiful. Diba?
Ano masasabi mo sa sulat ng panganay mong anak na si Elijah?
Natutuwa ako kasi uh, yun nga, nakikita ko yung, yung paghihirap ng mama nila, ito, na ano na sa mga bata.
Yung pagsusulat pa lang, yung pagbasa, ay ng mga bagay na mahirap ituro sa mga bata. Eh, di ba? Minsan makukulit po.
Marunong, ano?
Ayun po. Kaya sobrang mamiss ko talaga yung asawa ko. Dahil yung nga lang, yung maliit ko, hindi, uma, hindi na inabot.
Mm-mm. Mm-mm.
Hindi, hindi ko alam kung paano tuturo talaga po sa kanila to.
<laughs> Instead na isipin natin yung kasayangan, meron siyang punla eh. Napunlaan ng mga bata. Napunlaan ka ng pagmamahal.
Mm-mm.
Kaya, you will not go wrong. Okay?
Mm-mm.
Alam mo, isa pa, pagka yung miss na miss mo si Mylene, di ba, nararamdaman mo yung pagyakap? Yakapin mo sarili mo. Close your eyes, tapos yakapin mo sarili mo. Parang niyayakap ka ni Mylene. Yan ang yakap ni Mylene sa'yo. Sinasabi niya, huwag kang mag-alala. Andyan lang siya. It's okay. Yan yung yakap na nararamdaman mo eh. Pagka nami-miss mo siya, yakapin mo lang sarili mo. Ha? Yun yung yakap eh. Yung yakap na magsasabi sa'yo, nandyan ako. But yung pagmamahal ko, hindi nawawala dito sa puso.